Pupunta nga kami sa palengke at kasama nga namin itong batang makulit na nakatulog na pero hindi pa rin mabitawan yung bulaklak na napulot niya sa daan. Kadalasan nga pag namamalengke kami ni Papa Plates ay nakamotor kami. Pero dahil ngayon wala kaming mapag-iwanan sa maliit na to kaya sinama na namin. Sa Litex Market nga pala kami namamalengke, nilalakad namin yung mga gulayan dito. Medyo mahal nga yung mga gulay ngayon dahil bumagyo nga nakaraan. Habang naglalakad nga kami, may nakitang laruan tong bata na to at gusto nang maglumpasay dito. Eto nga yung mga nasa latag na second hand na laruan. Dati mahilig akong bumili nito eh, nung hindi pa ako busy sa buhay ko, talagang nagtsatsaga ako maghalukay dito. Pero ngayon sobrang busy ko na, halos kulang na yung 24 hours sa isang araw. Umalis din kami agad dahil natakot nga yung anak ko sa tindera ng laruan. Buti naman. Marami nga ring naglalatag dito ng iba't ibang mga gulay, kagaya niyan, may laing, may puso ng saging, at marami pang iba. Ibang-iba na talaga ang mga palengke ngayon. Dati pag ganitong malapit ng magpasko, sobrang daming namimili ng mga damit, sapatos, sobrang siksikan na yung mga tao. Pero ngayon halos wala nang mga bumibili. Puro sa online na talaga. Tapos na nga kami sa bilihan ng mga gulay, kaya dito naman nga kami sa mismong bilihan ng mga isda, manok. Ayan nga yung una kong binili, hindi ko na matandaan yung isda na yan. Basta isda yan siya na marunong siyang lumangoy. Gusto nga ni Papa Plates magsigang na bangus sa mga susunod na araw, kaya bumili na nga rin ako dyan ng isang piraso. At nakilala pa nga kami ni Kuya, nanonood daw siya ng mga video namin. Shout out sa'yo, Kuya, bumili na kayo kay Kuya at bahala na kayong humingi ng discount. Wala kaming alam dyan. Charis. Bumili na nga rin ako ng 1 kilong tilapia at tinatanong nga ako ni Kuya kung ilang hati daw ang gagawin niya sa tilapia. Sabi ko hatiin niya sa 54 kung kaya. Charis, sobrang OA mo sa 54. Nakilala nga rin kami ni Kuya, napapanood niya daw kami. Shout out sa'yo, Kuya. Napanood niya daw kami sa Soko, kami daw yung suspect. Charis. Ano ba yan? Ba't nakikilala niyo ba kami? Hindi tuloy kami makatawad. Bumili nga rin ako ng sibuyas kahit medyo mahal siya ngayon. Kailangan natin yan. Ayan ang isa sa nagpapasarap sa mga ulam. Akala mo talaga masipag magluto siya, oh. Bumili na nga rin ako ng 1 kilong manok at hahatiin ko na lang yan sa dalawang putahe. O si OA, akala mo talaga nagluluto. Ha, nagluluto ka ba? Nakilala nga rin kami dito sa manukan kaya cancel ang paghingi ko ng tawad. Bibili nga rin ako ng grapes dahil favorite to ng mga anak ko. Kanina nga nakabili na ako ng orange, hindi ko lang nabidyohan dahil nakilala din kami doon, nahiya ako bigla. Tignan niyo tong bata, pumipitas na. Akala niya siguro puno to na pwedeng pumitas. Hindi talaga siya nagpaawat at gustong-gusto na nga niyang kainin. At ayun lang muna, pauwi na kami. Bye-bye, love you.